So for today's video mga bes ay gumawa ako ng avocado salad na may buko at mais. So sobrang dali lang nitong gawin mga bes, kaya tara gawin na natin. So meron nga ako dito ang tatlong pirasong avocado. Hiwain lang natin ito ng maliliit. So iniwa ko nga lang ito ng pa-cube na maliliit mga bes. So depende sa inyo kung paanong hiwa ang gusto nyo. Yung iba gusto pakayod. Pero masarap kasi yung medyo meron kang nangangata. At ayan mga bes, ilagay na natin siya sa malinis na lagayan bago natin ihalo yung iba pa nating sangkap. So ang kasama ng sangkap ng ating avocado salad, ayan, meron tayo dyang one cup ng buko, pinakayod ko na. At syempre lalagyan din natin siya ng relish na whole kernel corn. At syempre ang ating mga gatas, meron ako dyang nilagay na condensed milk, yung big can. So ayan, haluin muna natin itong mabuti bago natin ilagay yung panghuli nating ingredients. So yung huling sangkap nga na nilagay ko ay naglagay ako dyan ng all-purpose cream, yung two hundred fifty milliliters lang. So ayan na nga, nandito na tayo sa final mix. Haluin lang natin ito ng mabuti para mag-incorporate yung ating mga milk. At syempre, nandito na tayo sa tikiman portion. So tara, tikman na natin yung ating ginawang avocado salad. So syempre, mas masarap tong kainin kapag ka malamig. So syempre, titikman nga muna natin para bago natin siya ilagay sa rep kung okay na ba yung tamis niya. Sa tamis nito guys, bahala na kayong mag-adjust kung ilalagay nyo ba yung isang malaking condensed milk or kalahati lang. At eto na nga mga best, tara let's tikiman time! Dahil sobrang init nga ng panahon ngayon mga best, kaya sobrang sarap kumain ngayon ng mga panghimagas na malalamig kagaya nito. At bagay na bagay din tong pangnegosyo ngayong napakainit ng panahon. At napakasarap nga nitong ating avocado salad, sakto lang yung tamis niya. So yung condense nga pala dyan guys ay nilagay ko lahat. Pero nakadepende nga sa inyo kung ayaw ng masyadong matamis, pwedeng kalahati lang yung ilagay nyo. And that's all for today's video. Bye!